Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga para malaman natin ang kanilang mga presyo. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa mga subscriber ko dyan. Thank you so much. Keep safe po sa lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-uusapang barya guys at ito po ay pera po, mga sinaunang barya na ang ating mga dinidiscuss. 2 pesos po, year 1983. Ayan. Year 1983 po ang ating pag-uusapan. Makikita nyo po dyan ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi, malapit sa kanyang baba, ang kanyang pangalan. Siya po si Andres Bonifacio, ang ating dakilang bayani in the year 1983 in the Mint Mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po, makikita nyo naman ang isang imahe ng 2 pesos at saka isang nyog. Ang scientific ng nyog na yan ay Cocos nucifera. Excuse me po. <coughs> Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, period Republic 1946 up to date po. Type nito, standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito, 20 pesos. Large type po ito. Meron din kasi maliit nito. Ayan. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper, nickel. May bigat lamang 12 grams, may habang 31 mm. May kapal po naman itong 2 mm. Hugis po, diagonal po, 10-sided. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit ng Pilipinas sa barya na ito noong January 2, 1998. Number N-3950. Reference number KM-244. Ito pong year 1983, dalawang klase po. May proof po ito. Pero itong hawak natin, ito po ay 1983, 24%. Kung ilang piraso naman ginawa ng Bangko Sentral sa barya na ito, ito po ay 15 million lamang, 640,000 piraso po. May price na po ito dun sa ating numista.com. Kung tawagin ng ating mga kolektor, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang extra fine, 43 pesos, almost uncirculated 60. Uncirculated nito ay 160 pesos na. Dako tayo sa kanyang presyo, ayan. Doon sa ating eb.com na nakita ko tayo nagbebenta doon ng $14.95 na nito. Nasundan po ito ng $12. And then, $7.38. Excuse me po. <coughs> Tigas ng ubo natin.
Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH po, nakakita tayo nagbebenta doon ng 850 pesos. Nasundan po ito ng 400 pesos. And then, 550 pesos. Pinakamaliit na bintahan doon ay 130 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi, kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po. God bless po and take care po sa lahat.